Feel me.
Ayan guys, at this moment, nagigisa na tayo ng bawang. Kinuhanan ko ng mantika yung nakita nyo naman, pina-crunchy ko muna yung baboy natin para mas masarap. So ayan guys, gisa-gisa tayo. After ng bawang, sibuyas. Ayan. Yung lahat ng mga mantika na yan, naglagay lang ako ng konti. Pero lahat yan galing na dun sa ating sahog na baboy. And then, ayan na siya guys. Isusunod na natin maya-maya ang kamatis. Kasi magigisa tayo ng gulay. So sa gulay, masarap pag may kamatis. Actually guys, favorite, favorite kong gulay to. Mas maraming mga, marami ang may ayaw nito, pero marami din ang may gusto. So isa na ako dun sa may mga may gusto at favorite ko talaga siya guys. Basta meron akong nakitang ganyan, hindi pwedeng hindi ako, hindi ako bibili, hindi ako pwedeng hindi magluluto. So yan guys, palalambutin lang natin yung kamatis. At this point, medyo nagkakaingay kami sa kitchen. At meron pa kaming ibang niluluto at inihahanda at kung ano-ano pang mga chika-chika. So yan guys, enjoy-enjoy lang habang ginigisa natin. So ayan, nakita nyo naman, na-mix-mix ko na siya. Yan, so pag malapit na yung malambot na, ilalagay na natin yung gulay.
Kumakain ba kayo nito? Alugbati? Mata lang yun, mataba lang yun. Pero ito rin yun. Akala ko maghahanap ng cook. Oo. <laughs> Dapat pala nagpabili tayo. Kulang kasi pag Kulang kasi pag
Tubig na lang. Nasa kwarto ka na ano?
Saan?
So, ayan na guys. Pagkatapos natin siyang takpan, ayan, ng ilang minuto. Ayan, lumambot na yun ng kaunti yung ating gulay. So, yummy na siya guys. Naaamoy ko na yung sarap. So, at this moment, lagyan na natin siya ng mga pampalasa. Pwede na siya, nyo na siya templahan ng asin or patis, depende sa preference ng panlasa nyo. So, ayan guys. Malapit na malapit ng maluto. Konting, konting, konting halo na lang guys. Ayan na ang ating gulay. At naaamoy ko na talaga yung napakasarap. At kung lahat ng may mga gusto dyan katulad ko, paki-comment lang po below kung parehas ko kayo ng favorite na gulay. And eto na nga siya guys, ang ating final look ng gulay bago natin patayin ang apoy. So sa lahat ng may mga gusto dyan o kung ano man ang gusto nyo pang ulam na gusto kong lutuin, na gusto nyo lutuin ko, paki-comment lang po. Thank you for watching!